Hindi lang daw komisyon sa kanilang pork barrel ang tinanggap mula kay Janet Lim Napoles sa mga idinadawit niyang senador. Base sa kanyang bagong affidavit, nabigyan din daw ang ilang senador ng perang kontribusyon sa kampanya noong mga nakaraang eleksyon. Kung sino-sino at kung ano ang kanilang tugon, alamin sa report na ito.
Hindi lang daw nangumisyon sa inilaan nilang pork barrel sa mga NGO ni Janet Lim Napoles. Ang tatlo sa 20 dati at kasalukuyang senador na nakatransaksyon ni Janet Lim Napoles, binigyan pa raw niya ng pera para sa kanilang kampanya sa mga nakaraang eleksyon. Ang donasyon kay Senador Alan Peter Cayetano, inabot daw niya sa isang restaurant sa Taguig na pagmamayari raw ng kapatid ng senador.
Tinatanggihan ko yung magbibigay ng pera na hindi ko kilala, no? Or hindi solid yung reputation. So it's absolutely false. That's why tinutuloy ko yung hamon sa kanya, kahit saan, kahit kailan, magharap-harap tayo.
Sa isang restaurant naman sa Quezon City, personal din daw inabot ni Napoles ang tulong pinansyal para kay Senador Chiz Escudero nang magbalak tumakbo sa pagkapangulo noong 2010.
Noong 2010, nangangampanya na ako para sa Noybi. Ni hindi ako kandidato, ako nagpa-aresto, ako nagpapalagay sa kanya sa maliit na kulungan, marahil bawi at pampagulo niya ng isyung ito.
Sa Shaw Boulevard naman daw niya ibinigay kay dating Senador Manny Villar ang kontribusyon para sa kampanya.
Sabi ni Manny, eh, libo-libo at daan-daan libo nakilala ko noong 2010 at hindi siya natanggap ng political contribution sa hindi niya kakilala. Do you think naman kailangan ni Senator Villar?
Kung totoo man, hindi ito nakadeklara sa opisyal na listahan ng mga campaign contributor ng tatlong senador na sinilip ng GMA News. Itinanggi na rin ng dating senador na nagkaroon sila ng personal o opisyal na transaksyon ni Napoles. Gayon din si Senador Loren Legarda na di raw nakinabang sa kanyang PDAF. Pati si Senador Bongbong Marcos
The affidavit speaks for itself. I have not met Ms. Napoles. I have never had any dealings with her.
at dating Senador Jun Magsaysay.
Without us knowing anything except that dumating na sa DA yung budget, yung pala ay nilista na na agents ko sila. That is unjust and unfair, no?
Si Senador Jinggoy Estrada di na lang sarili ang dinepensahan kundi ang inang si dating Senadora Loi Ejercito.
Nalulungkot siyempre, at pati siya nadadawit dito sa controversy ng PDAF. Mami ko, nung bago senador, hindi niya alam yung mga pork barrel.
Habang si Senador Koko Pimentel, mariing itinanggi nakipagtransaksyon kay Napoles o ang dating asawa na si Jewel May Lobaton na umano'y naging ahente niya.
We will file perjury as well as some libel cases. As far as I'm concerned, her entries are lies.
Pumalag din ang kanyang amang si dating Senador Nene Pimentel.
Ni minsan, Di ako nagkaroon ng transaksyon, mabuti o masama, with itong si Napoles. I don't know her.
Halos walang pinagkaiba ang tono ng bagong affidavit ni Napoles sa mga naunang naglutang ang bersyon ng kanyang affidavit. Kung noon inilarawan niya ang sarili bilang simpleng tao at isa lang high school graduate, sa bagong pahayag tinawag niya ang sarili na biktima raw ng maling sistema na inakala raw niyang tama at naaayon sa batas. Ang tinutukoy niya ang kalakaran ng pangungumisyon mula sa pork barrel ng mga mambabatas. At pareho sa mga laman ng mga draft affidavit, sinabi niyang mga mambabatas o kanilang mga ahente ang lumalapit sa kanya at nagsasabi kung magkano ang gusto nilang komisyon. Kaya masakit daw na siya pa ngayon ang sinasabing pork barrel queen o mastermind. Mariz Umali, GMA News.